Huwag kang mag-alala na ang iyong mga anak ay hindi nakikinig sa iyo. Sa halip, mag-alala ka kung sila ay palaging nanonood sa iyo, sapagkat ang iyong mga anak ay magiging kung ano ka. Kaya maging kung ano ka ang gusto mong maging sila. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang namayagpag sa kasikatan. Kagalingan niya sa pagganap ay hinangaan at inidulo ng karamihan. Ngunit ang dapat ay maging huwaran sa kanyang mga tagasunod ay naging isang masamang halimbawa pa sa lahat na hindi dapat tularan dahil sa paglamon ng sistema sa kanyang pagkatao. Ang kwento ng mga pamamayagpag, paglagpak at muling pagbangon ni John Regala o yung tinaguriang Askal, ang tunay na bad boy, umiiwas sa gulo pero tumatanggap ng basag ulo. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Ang imahe ng pagiging bad boy ng pelikulang Pilipino ay inangkin ng ilan sa ating magagaling na aktor na sina Ace Vergel, Robin Padilla, Jeric Raval at maging si John Regala. Silang lahat ay dinadala ang titulong ito. Subalit ito ay hindi na para pagtalunan pa kung sino ang nauna sapagkat lahat naman sila ay may napatunayan sa kanilang mga karera. Ipinanganak bilang si John Paul Guido Scherer sa totoong buhay. Si John Regala ay isinilang noong ikalabing dalawa ng Setyembre taong nineteen sixty-seven. Siya ay tubo sa Maynila na nagmula rin sa pamilya ng mga taga-showbiz. Ang kanyang mga magulang ay sina dating aktor Mel Francisco na kanyang tatay at dati ding aktres na si Ruby Regala na kanya namang nanay. Nagsimula ang karera ni John Regala noong dekada otsenta bilang isa sa mga anak-anakan ni Kuya Germs sa kanyang palabas na That's Entertainment kung saan dito niya hinubog ang kanyang galing sa pag-arte. Una siyang naging action star sa pelikulang Boy Cristiano noong taong nineteen eighty-nine at nasundan kagad ito ng pelikulang Iisa-isahin Ko Kayo kasama si Ronnie Ricketts noong taong nineteen ninety. Sa mga naunang pelikulang iyon, napansin ang kagalingan sa pagganap ng isang John Regala dahilan para tumatak sa mga tao ang kanyang pangalan. Subalit ang kanyang galing sa pagdadala ng emosyon at pisikal na kaanyuan ay mas nababagay para sa kontrabida. Isang astiging kontrabida. Pero wala namang problema iyon kay John Regala sapagkat sa buong karera niya sa pelikula at telebisyon ay parehong bida at kontrabida naman ang kanyang ginagampanan at iilan lang sa mga taga-showbiz ang nakakagawa ng ganun.
Madali lang ang naging landas niya patungo sa kasikatan dahil sa kanyang galing sa pagganap. Napakabilis ng kanyang naging landasin patungo sa tagumpay. Ang pinakahinahangaan ng mga tao kay John Regala ay ang galing niyang umarte bilang isang kriminal, drug addict o yung mga karakter na nawawala sa katinuan. Diyan siya hinangaan ng mga tao. Sa maagang tagumpay ay nakagawa na rin siya ng sariling pelikula kung saan si John Regala na rin ang naging direktor nito. At ang isa nga sa mga ito ay ang pelikulang Askal noong taong nineteen ninety-seven na lalo pang nagpaningning ng kanyang pangalan sa mundo ng pagganap. Subalit sa kasamaang palad ay isa na rin si John Regala sa masasabing maaga din kinain ng sistema ng kasikatan. Dahil sa kabila ng kanyang katanyagan ay tila ba literal niyang niyayakap o ginagawang makatotohanan na ang mga papel na tanging sa mga pelikula lang dapat niya ginagawa. Ito ay ang kanyang pagiging kontrabida na dinala niya sa totoong buhay. Si John Regala ay nalulong sa ipinagbabawal na gamot hanggang sa unti-unti nitong kinain ang kanyang pagkatao. Nakaapekto ito ng husto sa kanyang pagkatao sapagkat naging maiinitin na ang ulo niya na dinadala niya maging sa mga set sa mga pelikulang ginagawa nila. Nagiging magagalitin siya sa kanyang mga kasama pero wala namang makapalag o mangahas lumaban sa kanya dahil sa tikas ng tindig ng isang John Regala. Dinala na rin niya ang imaheng astigin o ang pagiging bad boy hanggang sa labas ng kamera. Dahil naging laman na rin siya ng mga basag ulo sa mga kalye at minsan pa ngang nahuhuli ng mga pulis sa kanilang mga ginagawang raid sa mga pinagkukutaan ng ipinagbabawal na gamot. Gayun din, maging ang mga taxi driver ay malimit niyang nakakasamaan ng loob kung saan kapag umiinit ang dugo ni John Regala ay nananapak siya ng taxi driver. At sa bahaging ito ng kanyang buhay ay lumalabas na makatotohanan na nga ang mga karakter na ginagampanan niya sa mga pelikula. Marami ang natatakot kay John Regala dahil sa kanyang naging ugali, lalo na sa mga kapwa niya taga-showbiz na nakakasama sa paggawa ng mga pelikula. Ito rin ang naghila sa kanya para tuluyang bumagsak ng maaga ang kanyang karera sapagkat wala nang kumukuha pa sa kanyang serbisyo dahil nga sa sila'y natatakot sa mamang askal na si John Regala. At siya ay tuluyan na ngang nawala sa showbiz. Bumagsak siya ng husto ng mga sandaling iyon habang patuloy na niyayakap ang kanyang pagiging lulong sa gamot. At di nga nagtagal ay nagsimula na rin itong sirain ang kanyang pamilya. Subalit minsan isang araw, para sa isang anak na mapagmahal sa magulang, ay sila pa yung mas nakakakita ng gawang tama sa mali. Dumating ito sa puntong si John Regala ay wala nang nakikilala pa kundi ang kanyang sarili na lamang. Dahil siya ay sobrang lulong na sa ipinagbabawal ng gamot ng mga panahon na yun.
Minsan isang araw, dahil sa hindi na makatiis, ay nakapagsalita na sa kanya ang kanyang anak na kung gano'n na rin lang pala ang kanyang ginagawa sa araw-araw bilang isang ama ng tahanan, ay mabuti pang gumamit na lang din silang lahat ng ipinagbabawal na gamot. Ang mga salitang ito ay kumurot sa isang bahagi ng puso ni John Regala at sa isang iglap ay siya ay natauhan sa pangaral ng kanyang anak. At minsan pa kahit kailan ay hindi magiging huli ang lahat para sa pagbabago. Binigyan niya ng ikalawang pagkakataon ang kanyang sarili para itama ang lahat niyang pagkakamaling nagawa. Nagkusa na si John Regala na magparehab at nagsumikap na alisin na ang bakas ng ipinagbabawal na gamot sa kanyang katawan nang sa ganun ay muling luminis ang kanyang pagkatao. Habang nasa rehab ay umanib siya sa iba't ibang samahang pangrelihiyon. Ang una sa mga ito ay ang pagiging born-again Christian na kalaunan ay naging ministro pa siya at nangunguna sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos sa kanilang kapatiran. Pagkalipas ng ilang taon ay sumapi naman si John Regala sa samahan ng Iglesia ni Cristo na di nagtagal ay lumipat naman kaagad sa Church of God International. Hanggang sa noong taong twenty fifteen ay muli siyang nagbalik sa pagiging Iglesia ni Cristo at maraming beses mang nagpalipat-lipat ng relihiyon, si John Regala ay wala naman itong naging masamang epekto sa kanya. Na di gaya ng sa politika na kapag nagpapalipat-lipat ng bakod ay balimbing kagad ang itinatawag. Samantalang sa kaso ni John Regala ay sinusubukan niya at pilit hinahanap ang buhay espiritual sa kanyang puso. Sa paglabas niya mula sa rehabilitation center ay panibagong John Regala na ang nasaksihan ng lahat. Sapagkat ang dating taong palalo ay tagapagtanggol na ngayon ng kalikasan. Siya ay naging presidente pa at C E O ng kumpanyang Project Green Evolution Incorporated na kung saan nagpo-promote sila ng mga water bonsai organic root grower na nakakatulong lalo't higit sa urban farming kung saan limitado lang ang lupang mapapagtaniman. Si John Regala ay nagbalik na rin sa pag-aartista at telebisyon. At sa panahong ito, nagkaedad man ay wala pa rin kupas ang kanyang kakaibang galing sa pag-arte. Napasama siya sa pelikulang Manila Kingpin, The Asiong Salonga Story bilang si Totoy Golem na pinangunahan ni dating gobernador ng Laguna, E R Ejercito noong taong twenty eleven. Bilang bahagi ng taunang Manila Film Festival, ay hinakot nilang lahat ang mga parangal maliban sa isa, ang pinakamahalaga. Tinanghal si John Regala bilang Best Supporting Actor para sa matagumpay na pagganap kay Totoy Golem na mortal na kaaway ni Asiong Salonga. At ito yung pagkakataon na masasabing pinataob ni Totoy Golem si Asiong Salonga sa laban dahil nga nakuha ni Totoy Golem ang Best Supporting Actor habang si Asiong Salonga ay nganga.
Pagkatapos nun ay muling sumigla ang karera ni John Regala kung saan sunod-sunod na mga proyekto at programa sa telebisyon ang sa kanya'y lumapit. Naging aktibong muli si John Regala at regular na muli natin siyang nakikitang lumalabas sa telebisyon at talaga namang ito'y kahanga-hanga. Napakaraming oportunidad ang muling binuksan sa kanya ng tadhana. Ayon pa sa isa sa kanyang mga panayam ay hindi naman itinatanggi ni John Regala na siya ay minsan ang naligaw ng landas. Sa halip ay ginagawa niya itong instrumento sa iba upang hindi siya gayahin ng mga ito na isang taong minsan nang lumangoy sa tagumpay, ngunit daglian ding nalunod dahil sa katanyagan. Ninais din ni John Regala na iparating sa lahat at maging inspirasyon siya sa mga tao para maipakita niyang siya'y karapat-dapat din sa pagbabago. At minsan pa nga bilang patunay ay pinayuhan niya si Baron Geisler matapos niyang makitaan ng kaparehas na pag-uugali si Baron. Pinangaralan niya iyon sa maayos na paraan sapagkat ang lahat ay pinagdaanan na niya bago pa man makaisip ng di magandang gawain ang mga ito. Sinabi pa ni John Regala na wala pa sila sa kalingkingan ng kanyang mga kalokohan noon ang pinagagagawa ng mga batang artista ngayon, pero ang pinagkaiba nga lang ay hindi siya ang pinagmumula ng gulo. At makakaaway mo lang siya kapag ikaw ay merong kasalanang nagawa sa kanya. Hindi siya ang naghahanap ng gulo, pero tumatanggap ng basag ulo. At ang huling payo pa niya para sa lahat ng kagaya niyang nalulong sa ipinagbabawal na gamot ay ang bisyo ay dinadaanan lang yan at hindi tinatambayan. Kumbaga, kung nakikita mong nakakasama na sa iyo o nakakasama na sa pamilya mo at nakakasama na sa pagkatao mo, iwanan mo na bago pa mahuli ang lahat. Buwan ng Hulyo taong twenty twenty ay nagulat na lang ang lahat matapos biglang nagpakitang muli si John Regala sa kahabag-habag na kondisyon sa lansangan sa Pasay City. Hinang-hina na siya at nangangayayat ang pangangatawan at kailangan ng agarang atensyong medikal. Pero sa kabutihang palad, dahil sa dami pa rin naman na nagmamahal kay John Regala, ay umulan ng tulong para sa kanya at pansamantalang napunan ang mga pangangailangan. Ngunit hindi pa doon nagtatapos ang lahat sapagkat kailangan pa talaga niya ng seryosong gamutan dahil siya ay meron na ring liver cirrhosis. Nagamit naman niya ang programa ni Raffy Tulfo at muling nakapagpayo sa mga netizens na huwag niyo akong gayahin dahil inabuso ko ang aking sarili sa trabaho. Sabi nga nila, habang buhay ay may pag-asa at kailanman ay hindi magiging huli ang lahat para sa pagbabago. Gaya ng isang John Regala na naligaw ng landas ay malugod na tinanggap ang pangaral ng kanyang anak. Dahil ang tunay na lalaki ay hindi lang basta nakikilala sa pagiging bad boy na imahe nito. Sa halip ay may lakas o tapang para tanggapin at harapin ang kanyang mga pagkakamali. Ikaw kaibigan, nag-aalala ka ba na ang iyong mga anak ay hindi nakikinig sa iyo?
Hindi mo ba alam na sila man ay magiging ikaw sa hinaharap? Kaya piliin mo ng maayos ang magiging buhay mo. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli. Paalam!